Buwis buhay ang hanap buhay ng pamilyang ito. Ang pamilya Gonzales ng Quezon City. Puro sila mga acrobat at ang ilan nakapaglibot na sa iba't ibang mga bansa para maipamalas ang kanilang kakayahan.
Ladies and gentlemen, Gonzales Brothers Acrobat. Wala po ba tayo masigabong palakpakan?
Pero kung makikilala sila ng lubusan, iyong malalaman na may itinatagong talento ang pamilyang ito. Isa silang pamilya ng acrobats.
Pupuntahan natin ngayon yung bahay nila Tatay Felipe. Sila raw yung isang buong pamilya sila na puro acrobat. So, silipin natin, baka nagpe-prepare sila, baka nagpa-practice, sumasayaw. Tingnan natin kung anong ginagawa nila dun. Tao po.
Oy!
Ay. Tatay Felipe. Hi po.
Oy po.
Ito po yung buong pamilya niyo.
Ito po. Mga anak ko, itong limang babae, isang lalaki lang.
Gonzales din po ako, pero hindi ako marunong mag-acrobat.
Gonzales po.
Eh, paano po yun, tatay, kapag may show po kayo? Paano po yung paghahanda? Paano yung practice, training? Sino pong gumagawa ng mga ano nyo, ng steps ninyo? Nung...
Bali, ako nag-routine sa kanila, ako nag anong, paano ang pyramid opening at saka yung mga ano lang show namin, sunod-sunod na show.
Tay, pwede ko ba kayo mapanood? Practice nung paano kayo mag-practice?
Okay po, pwede po, doon po tayo sa ano, pinag-ensayuhan namin.
Dito sa bakanteng lote sa may bahay nila nag-e-ensayo ang pamilya. Ang mabatong lupa, tinakpan ng karton at kumot. Dalawang beses sa isang araw mag-ensayo ang pamilya. Si Tatay Felipe, sisiw lang ang nag-handstand.
Tay, bakit po kayo napamahal sa pag-acrobat?
Nagsimula ako 14 years old eh. Galing Pandabao, sumama ako sa circus. Yung circus na sinamahan ko, dinala ng Manila. Kasanayan ko na ba? Kasi masaya, maraming tao. Basta ang akin lang, hanggang kaya ko pa, masasabi ko naman pag hindi ko kaya eh. Pero hanggang kaya ko pa.
Sila ang naging inspirasyon ng mga anak nila na pasukin na rin ang pag-acrobat.
Ano po yung pakiramdam nyo na yung mga anak nyo nahilig din sa pag-acrobat?
Nagpasalamat din ako at natuto sila kasi kailangan din nila kung siyempre kung walang trabaho yung ano nila, sila acrobat, madala rin nila yung mga asawa nila sa pag-acrobat, maggrupo, gusto nila eh. Pero pinag-aral ko naman sila eh, gusto rin nila na mag-acrobat. Hanggang aral, acrobat.
Sa tagal nilang nagtatanghal, nakapundar na rin ng bahay at sasakyan ang pamilya.
Hindi naman masamang hanap buhay yung acrobat, bali entertainment mo, magpasaya sa mga tao. Kaya nagkaroon din kami ng ano, ng bahay, sasakyan, saka yung motor na single.
10,000 ang naiuuwi nila tatay kada palabas, kaya kailangan pa rin nilang rumakit para sa karagdagang kita. Dito sa kapitbahay nila sa Novaliches, minsan ume-extra si Tatay Felipe sa pagkoconstruction. Kalagitnaan nga ng pag-ensayo nila noon, pumunta si tatay doon upang magtrabaho.
Mas malaki yung ano ka sa acrobat kasi minsan may swerte naman eh. Minsan nangupahan lang ako, tapos minsan ng buong grupo nakita nila na medyo maganda ang show namin, kinukuha kami sa ibang bansa.
Saan bansa na po kayo nakapunta? Tsaka paano po kayo nakapunta dun?
Sa Taiwan, saka sa Korea. Eh, bali kasi noon, eh, di pa mahigpit ba? Parang tourist lang, 3 months, 6 months, ganun ganun. Eh, pag dating ng 8 months, balik ka na naman. O 3 months, 6 months, ganun. Babalik ka naman dito sa Pilipinas. Oh, diretso!
Tay, ano pong pakiramdam na kilala kayo bilang pamilya ng mga acrobat?
Okay naman, eh, proud po sa akin kasi sa tagal ko na ano, nakilala rin ako dito sa ano, Manila.
Puspusan na ang kanilang training dahil sa paparating nilang palabas sa April 28 sa Gabaldon, Nueva Ecija.
Ang galing!
Minsan po pag ano talaga, 3 beses sa isang linggo. Minsan 4 pag kailangan talagang kulang pa sa ano, gawin namin 4. Yung routine namin tumatakbo ng ano, 40 to 45 minutes.
Minsan umabot ng isang oras pa, no?
O kasi marami siya eh, marami siyang mga props na halimbawa yung lulusot ka sa mga kutsilyo, sa pag mga pista. Pero pag mga halimbawa mga school, ano lang mga 15 o 20 minutes. Kasi hindi naman bawal yung sa mga bata kasi yung kutsilyo, mga ano, yung nakakatakot, delikado.
Pinakamasipag mag-ensayo noong araw na yon ang mga anak ni Tatay na sina Ami at Shiba.
Ilang taon na po kayo nagpe-perform?
Simula ng 4. 29 na po ako ngayon.
25.
25 years old. <laughs> 21 ka na.
21 na ako ngayon. 14 years ba? 8 years old kasi ayoko naman talaga mag-acrobat dati. Pero nung nalaman ko sila ate nakakapag-abroad na, doon nag-aral ako mag-acrobat hanggang sa natuto ako.
Huwag ka tumadyak!
Oo, pagka nagtuturo siya, nung dating tinuturuan niya ako, ano, nagagalit siya kasi tamad talaga ako.
Pasaway ito ang katabi ko. Super! Nilalayasan ko. Bahala kayo dyan! <laughs> Titigas ng ulo nyo. Sabi ko.
Ano po yung nagiging training ninyo?
Pag si Papa, pag sinabi ni Papang practice, sa practice tayo, yung alas 9 namin, ay alas 8 namin, alas 9.
Oh, pag ayun.
Yung alas 7 namin, alas 8. Yun yung nangyayari. Pag dumating kami lahat, mahigpit si Papa pagdating sa practice, stricto siya. Kasi dati siya namamalo pag hindi ka mag-practice eh. Pero pagka ayaw, nung malalaki na kami, nung ayaw namin, wala na siya magawa. Basta sabi niya, wag lang pababayaan yung kung ano yung talent namin.
Talent namin. Kasi yan lang tanging daw niya pamana. Kasi hindi na daw kami nag-aral. Yan na lang daw pamana niya.
Dahil di.
Parehong hindi nakatapos ng pag-aaral sina Ami at Shiba, ngunit wala silang pinagsisisihan.
Masaya kami sa nangyari sa buhay namin. Tsaka kung may nangyari man sa amin yung mga ganyang buhay, pagsubok lang yon.
Masaya kami.
At ang mahalaga, sama-sama pa rin kami magkakapatid. Kasama yung tatay namin. Mas naging close kaming magkakapatid.
Naging, lalo na't naging close kami. Hindi kami nag-hati.
Kasi nagtutulungan kami, hindi kami kanya-kanya.
Yan ang sa amin.
Yan yung tinuro sa amin ni Papa. Ano man ang talent ninyo, may lamang man o wala. Ang mahalaga, magkakasama tayo.
Kasama kayo. At
Ano po yung pakiramdam kapag ka nagpe-perform kayo?
masaya, lalo na't pag tumatawa yung mga tao, pag sumisigla yung mga tao.
Masaya, lalo kaming sumisigla.
Kasi ano, nakakapatawa kami ng mga tao. No? Tsaka humahanga sila sa amin pagkatapos ng show namin, "Idol, galing-galing nyo!" Ganun, di ba?
Ate, pa-autograph, pa-picture.
"Ate, pa-autograph, ate, pa-picture." Di.
Papamana niyo rin po ba sa mga anak niyo yung pag-acrobat?
Sa akin, yung anak ko walang hilig, kaya hindi rin.
Sa akin, meron.
Si Shiba, yung anak mo, yung nakikita may potential.
Yung anak ko meron. Kaya lang kasi, ayoko kasi, payat na nga. Baka mamaya isang bali lang yun. Huli talaga. Buto nun. Ang naibigay sa amin ni Papa, yun nga, pagsisirkos kasi ayaw namin mag-aral. Sa kanila naman, yung pagsisirkos yung gagamitin namin para makapag-aral sila.
Circus. Matataray sila.
Mula sa simpleng pagbaluktot ng katawan, sumabak naman ang pamilya sa delikadong pagtulay sa high wire. At kahit na ilang taon na nilang ginagawa ito, nakakaramdam pa rin pala sila ng kaba at takot. Kaya naman paalala lang sa mga manonood, mga eksperto lang ang tanging makagagawa ng mga stunts na ito. Huwag na huwag pong gagayahin kung ayaw niyong mapahamak.
Tapos na? Tatakot na ako, nalaglag na. Sige!
At hindi lamang pala ang matatanda ang abala sa pag-iensayo. Narito rin at nakikipagsabayan sa pag-ensayo ang apo ni Tatay Felipe na si Princess.
Pangalan ko po Princess Marian G. Bacalya po ako po pangalan, tsaka magta 10 years old na po ako sa October 14.
Ilang taon ka nung natuto ka mag-acrobat?
7 po o 6. Masama-sama lang po ako sa pag-e-ensayo nila tita. Tapos po nung magtagal na po kami nila tita mag-ensayo, nasanay na po ako.
Grade 5 sa darating na pasukan si Princess at dahil bakasyon ngayon, todo ang pag-practice niya sa kanyang stunts. Kagaya ng pag-split, pag-backbend, at pag-backflip. Lubos din ang kanyang paghanga sa kanyang lolo Felipe na lagi siyang hinihikayat na mag-ensayo.
Kasi po kahit matanda na po siya, kaya niya pa rin po yung pag-acrobat. Pumunta po ako sa kanila, tinuruan po ko ni Lolo noon. Tapos naggagawa po na si Lolo ng high wire po na maliit. Sabi po ni Lolo, pag di daw po kami mag-acrobat, titigas daw po yung katawan namin. Di na daw po kami makakapag-ensayo ulit.
Hindi pa sinasali si Princess sa mga performance ng pamilya. Pero pangarap niya rin na balang araw ay makapunta ng ibang bansa at makasamang magtanghal ang buong pamilya.
Yung pinamana po sa amin nila mama, papamana ko rin po sa kanila.
April 28, ito na ang pinakahihintay nilang lahat. Mamayang gabi, nakatutok ang lahat sa palabas ng pamilya Gonzales.
Ngayon, paalis na kami. Ito na yung performance na pupuntahan ng pamilya Gonzales. Sa Gabaldon, Nueva Ecija.
Sige na.
Mga 4 to 5 hours daw yung travel. Eh, mamayang gabi.
4 hours.
Siyempre, pag madilim na mahirap na maghanap. Kaya kahit tanghali pa lang, alis na tayo. Mikey Siksik po! Ayan.
Ang saya, mayroong ano, compartment pa. Oh. Ito na, paalis na kami papunta ng Nueva Ecija. Medyo mahaba yung biyahe namin, kaya alis na tayo.
Wilfredo Soco, Mr. and Mrs. Rosalie Lulunan, DILG ng
Ayan. Yes! Sa wakas! After 6 hours ng biyahe, nandito na kami sa Gabaldon, Nueva Ecija. Kanina nga si Tata yung nagda-drive, ngayon iba na. Kamusta po biyahe? Okay lang po.
Pagod na pagod, pero okay naman.
Pagod. Kaya pa ba niyan mag-perform?
Kaya, kaya.
O tara, maganda na tayo. Naantay na tayo ng piyesta. Bago yung show, sila-sila na rin yung nagsiset up. Tinatayo nila yung mga scaffolding nila, tapos mamaya maglalagay pa sila ng high tension wire dyan. Nakakatuwa kasi parang alam na alam na nila yung ginagawa nila, sanay na sanay na sila. At ito, pagkatapos nito, magbibihis na sila and then showtime na nila.
Bigyan mo ng masigabong palakpakan from GMA ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Gonzales Brothers Acrobat.
At sa wakas, heto na, showtime na ng pamilya. Sinimulan nila ang palabas sa simpleng mga stunts.
Blindfold daw, blindfold. Yan ang pinakabatang miyembro ng kanilang pamilya. Yan po ang kanilang nakabunsong kapatid.
Nagpasikat naman si Tatay Felipe nang binuhat niya ang hagdan na ito. Walang takot namang inakyat ito ni Ami.
Wala po ba tayo masigabong palakpakan? Layo lang po tayo sa dulo ng bakal kasi kakaibang paglalakad ang anong gagawin dyan sa kable.
At para sa main attraction, kailangan nilang tawirin ang high wire na ito. Naka-blindfold pa.
Yan, once again, bigyan mo na mas gamong palakpakan. The Gonzales Family Acrobat. Wala po walang palakpakan! Palakpakan po natin muli, The Gonzales Family Acrobat!
Talaga nga namang makapigil hininga ang mga ipinakita ng pamilya ngayong gabi. Ngunit sa kabila ng malabuwis buhay nilang pagtatanghal, 10,000 pesos lamang ang kanilang maiuuwi mula rito.
Tapos, matagal pa. <laughs>
The family that performs together, stays together. Para sa pamilya Gonzales, walang maliit o malaking hamon na di kayang harapin basta't sama-sama ang buong pamilya.
Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Mav Gonzales, kasama sa iisang Brigada.